Hello, mga kaaliw! <laughs> Huy, si Aliw Queen lang. What's up, mga Choy? For today's video is pupunta muna tayo doon sa Citi Hardware dito sa Pagadian City. Andito ako, mga Choy, para magbili ng tiles para sa kusina namin. Ituturo ko sa inyo, mga Choy, kung saan ako kumikita ng 10K to 50K a month na nasa bahay ka lang. Gusto mo bang malaman, mga Choy? Panoorin mo na tong video hanggang sa dulo. Before tayo magpunta sa hardware, mga Choy, is mag-cash out muna tayo. Pagsapit ng umaga, mga Choy, is pupunta na tayo doon sa Pagadian City. Andito na tayo sa Citi Hardware sa Pagadian City, mga Choy. Pagpasok natin dito, mga Choy, is grabe, sobrang dami ng mga tiles dito. Malilito ka talaga dito sa sobrang ganda ng mga tiles. Kahit kami, mga Choy, nalilito kami kung anong bagay na tiles doon sa kusina namin. Alam niyo ba, mga Choy, is almost 30 minutes na kami nagpili dito. Kasi nalito kami kung anong kulay yung gusto naming bilhin. At sana naman makasya yung pera namin dito. Sa wakas, ito na yung kulay na bilhin namin, mga Choy. May pagka-warm orange. Nakakaloka, mga Choy, kasi kulang daw yung tiles. Wala tayong magawa, mga Choy, kaya ito na lang. Ito na po yung official na kulay na piliin natin. Pagkatapos namin mamili ng tiles, mga Choy, is bumili kami ng lamp para sa labas. May sinuggest si ma'am na solar yung bilhin. Maganda naman siya, mga Choy, pero yung design is hindi ko bet. Gusto ko yung may pagkakunting haba na lamp. Tapos yung design. Hindi pala to siya libreng bulb, mga Choy. Kaya nagbili na lang kami ng bulb para sa lamp. Gusto ko yung bulb na malakas yung ilaw at may iba't ibang kulay. Nagsuggest si ma'am na ito na lang bilhin ko. So ngayon, mga Choy, isinet up na nila yung lamp. Nagsuggest ako, mga Choy, na itry muna bago bilhin. Kasi hindi natin alam na baka sira. Pangarap ko talaga magkaroon ng lamp sa labas, mga Choy. Kasi maganda talaga siya tingnan kapag nasa lamp yung labas. At ayan na, mga Choy, nitisan yung ma'am yung lamp. Kasi baka sira yun. Pero okay, mga Choy. Umandar na yung light niya. Yan na po yung bilhin ko, mga Choy. Mura lang to siya, mga Choy. Mga 1K lang. Pagkatapos namin mag-test ng lamp, mga Choy, ay pupunta na ako sa counter para magbayad. Lahat pala na binayaran ko, mga Choy, is almost 15K. Yes, mga Choy, 15K yung lahat. Pati yung mga tiles, mga Choy, at mga bulb. Ito na po yun, guys. I-reveal ko na kung saan ako nakasahod ng 10K to 50K a month. Na andito ka lang sa bahay. Ang kailangan mo lang dito is masipag lang talaga. Gusto mo bang kumita ng 10K to 50K a month na nasa bahay ka lang? Sundin mo lang tong step, mga Choy. Step 1, punta kayo sa bio ko. May makikita kayong link doon. I-click mo yung link para mag-download ng app. Step 2, i-install nyo yung app at mag-create kayo ng bagong account. Kapag dumiretso yung old account mo, i-log out mo yun at gumawa po kayo ng bagong account. Kasi yung old account yung gagamitin mo sa pag-apply, sure na sure 100% na hindi ka talaga ma-approve. At step 3, kapag nakagawa kayo ng step 1 at step 2, mag-live lang kayo ng 1 hour, 2 hours, or 3 hours. Sundin mo na, guys, para ikaw naman yung makasahod ng 10K to 50K a month. So ayun na, guys, pinick up na yung binili namin sa hardware. If you want more video, mga Choy, please don't forget to follow, like, and share. At sundin mo na yung step para ikaw naman makasahod ng 10K to 50K a month.